Naghain na ng kauna-unahang kaso sa Sandiganbayan ang Office of the Ombudsman kaugnay ng multi-billion peso flood control controversy laban kina dating Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co at Sunwest Construction. Tinutukoy sa kaso ang anomalya sa flood control project diyan sa Naujan, Oriental, Mindoro. Partikular ang paggamit ng umano'y substandard na steel sheet piles para sa road dike sa Magasawang Tubig River. May budget ang proyekto na mahigit 289 million pesos.
Ayon kay Ombudsman spokesperson Mico Clavano, lumabas sa inspeksyon ng DPWH at lokal na pamahalaan na imbes na 12 metro ang haba ng sheet piles na nakasaad sa design, nasa 3 metro lang ang totoong ginamit, malayong malayo sa specs na nalalagay sa peligro ang mga komunidad. Dahil dito, kasong malversation of public funds through falsification at mga paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang isinampang laban sa mga sangkot. Walang inirekomendang bail para sa malversation charge dahil sa laki ng halaga ng umano'y nawalang pondo.
The Office of the Ombudsman assures the Filipino people that we will pursue this case firmly, independently, and without fear or favor. Public funds were meant to protect communities from flooding, not to enrich officials or private contractors. Those responsible will be held to account.